Hello! Ngayon, papunta na ako ng school. Medyo, ano na, 12:45 na. Pero kaya lang. Ay, mahangin. <laughs> Ano, mahangin na medyo mainit pero umaambon. Yun yung weather ngayon dito sa amin. I'm home na. Grabe. Ang mantika na naman ng face ko. Wait, tingin ko sa salamin. Ho, ho, ho. Ayun lang, magbihis na ako kasi sobrang gutom na ako. So, later ulit. Bukas party na nyo kasan. Mas excited ako kaysa sa my birthday kasi kakain. Yan, kakain na kami ng dinner. Itong dinner namin. Totoyo agad. Sabaw, gulay, tapos ginisang sayote na may giniling, tapos pritong isda na yung sausawan, toyo, at ito, paubos na siya, so kailangan na ulit pumili ng bag. <laughs> Kain tayo! Ayan, dahil tapos na ang kumain ng dinner at tapos na rin ako maghugas ng plato, oras na para mag-dessert. Mag-dessert. Itong Red Ribbon Macaroons for Akos ni Apple Diap. Apple Diap. O, yan. Apple Diap. Yan, let's eat. Hati-hati kami dito ni Okasan. Hindi lang sa akin to. Okay? Let's eat. Good morning! Ayan, kakain na ako ng dinner. Ay, dinner, almusal. <laughs> Antok pa. Ito, oras 5:20. Ito, tinapay, twist, tapos itlog, sandwich spread, tapos tea. Let's eat. Ayan, nandito na ako sa school. Hindi pa ako tapos mag-ayos, pero pwede naman ituloy ko na lang sa CR pag wala pang klase kasi yung prof ko ngayon madalas siyang late, kaya relax, relax. Relax, relax lang ako. Papunta na kami ng SM para i-celebrate yung birthday ni Okasan. Tapos, yun, ngayon ay 12:10 na. <coughs> Medyo nagugutom ako. Pero umuwi kasi muna kami ng bahay pagkagaling ko sa school para, yun, nagbihis, ganyan. Tapos, ako, habang nagbibihis sila Okasan, kumain ako ng cream o crinkles, yun. Yun yung kinain ko muna. Tapos, yun, dahil medyo nakakain ako, medyo inaantok naman ako. Pero gutom pa rin naman ako. Gusto ko rin ng totoong kain ng tanghalian. So, nandito na kami sa SM. Naghahanap na lang kami ng makakainan. Kasi, Yung iba, hindi ko nga alam eh kung bakit ngayon dito sa SM, ano, ang daming tao, halos wala pa rin mapagparkingan. Eh, di ba, Wednesday ngayon, dapat may pasok. So yun, parang ang weird lang. So dito kami ngayon sa may Aristocrat. Dito na namin na-decide na kumain. Ayan. Aristocrat.
Ayun yung bago nilang ano, may dessert.
Meron silang isang kape at isang cheese, 50 pesos. Tapos yan. Meron sila dong ano na, parang cakes. Yan. Ayan, happy birthday po, Kasan. Yan. Atosan.
Happy birthday, Okasa.
Dumating na yung isang order namin. Cream of mushroom soup. Yan. Tapos na kaming kumain sa Aristocrat. Ngayon puntahan naman namin si Otosan sa may CDR King. Doon muna siya nag-ikot-ikot kasi nauna siyang matapos kumain. Ayun na pala siya. Ayun na siya. Wala ako sa SM Department Store ng makeup. Mamaya ko ipapakita pag nasa sasakyan na. Tapos ngayon pumunta ako sa may McDonald's outlet doon. And ito yung binili ko. Yan. Kain. Yan, nandito na kami sa sasakyan. Traffic. Traffic. Yan. Tapos ito pala yung mga binili ko. Yan. Talagang pinag-ipunan. <laughs> Maybelline New York Dream Matte Mousse. Ang shade ko ay Classic Ivory Light 2. Tapos, ang price niya is 600, 599 dapat. Kaso, may discount, kaya naging 420 na lang siya. Tapos, ito, Nichido Final Powder. Ang shade is Pink Glow. Yan. Kasi pa, ano yun, dahil naiinis na rin ako sa, yung sa pagiging oily masyado. Kahit ilang beses akong wala pang 6 hours, wala pang 3 hours, sobrang oil na ng face ko. Tapos may marami ako napanood na review about dito. And maganda daw sa oily skin. Kaya itatry ko siya. Ngayon pupunta kami kila Ate Sheena para, ayun, para magbibigay daw si Ate Sheena ng pasalubong sa amin.
Pauwi na kami. Tapos na kami kila Ate Sheena. Sobrang bilis lang. Kasi hindi pa nga di masyadong pwede magsalita sa kasa. Pwede, pero hindi yung sobra-sobra. Kaya yun. Tapos bukas may check-up ulit siya. Tapos bago kami umuwi, dumaan kami ng Walter Mart kasi bumili si Otosan ng chicken para mas mamaya sa dinner namin. Pauwi na kami ng bahay. Tapos ito yung... Wait lang. Yung mga pasalubong ni Ate Sheena. Kasi di ba pumunta siya ng... Ano yun? Ng Baguio. Itong tatlong keychain. Itong isa. Yung kabayo, nakalagay Okasan. Tapos yung isa, yung strawberry, nakalagay Rie. Ako yan. Tapos, itong, ano ba to? Baril. Itong baril, Otosan. Yan, tapos, ano pa ba to? Itong Lengua de Gato. Rico's Lengua de Gato. Ayan, mukhang masarap. Hindi pa ako nakakatikim nito, pero mukhang masarap. Tapos, so, Special Baguio Strawberry Preserve. Ah, akala ko nung una jam siya. Preserve pala. So, parang pang dessert. <laughs> Yan lang. Yun. Thank you po, Ate Sheena. Ayan, kakagising ko lang ng content. Nagpahinga muna ako kasi ang sakit ng ulo ko sa init. And dumating na yung dinner namin. Nagpa-deliver sila ng Shakey's. Dalawang ano, pizza. Kasi, di ba pag may card kasi ng Shakey's, may free na isa. So, yan. Isa lang talaga. Tapos free yung isa. Tapos, ito yung baso. Tapos yung mga hot sauce. Yan. Tapos ito yung ano, Coke namin. Yan. Hello. So ngayon, nasa sasakyan kami ni Otosan. Kasi, ano, magdadala kami ng pagkain doon sa isang friend ni Okasan. Kasi doon sa dalawa nakapagbigay na. Kaya yun, tatlo lang yung friend dito ni Okasan sa village eh. Kasi hindi naman palalabas si Okasan. Kaya yun, ngayon, papunta na kami doon. Nakasasakyan kami kasi wala lang, para mas mabilis. <laughs> Tulad ng sabi ko kagabi, ngayon ay